Magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon.
<laughs>
This is our rambutan.
Yep.
Hmm.
Ano?
Sarap han, sobra.
Matamis na?
Hmm.
Saya. Eh, ang daming construction dito sa amin.
Bernadetteallyson ibinahagi ang kanyang simpleng buhay kasama ang kanyang asawa na si Gary Estrada at nagkaroon nga sila ng tatlong mga anak na naggagandahan at mga dalaga na rin at lahat nga ito ay babae. Magkasundong magkasundo ang mag-asawa noon pa man hanggang ngayon. At talagang very close nga sila sa isa't isa pati ang kanyang mga anak. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sa mga artista nga, isa nga si bernadetteallyson at Gary Estrada sa magagandang ehemplo ng isang pamilya na dapat tularan. Napakaganda nga ng kanilang pamilya at lahat nga sila ay close sa isa't isa. Napalaki nila ni Gary ng maayos ang kanilang tatlong anak. Ipinakita nga ni Gary at nitong si Bernadette ang kanilang pamumuhay kapag wala silang project sa showbiz. Ganito lamang pala sila kasimple at nagpa-farm life din naman pala sila. Mahilig din pala silang magtanim-tanim mag-asawa at ito nga ang pinagkakaabalahan nila at ito na rin ang magiging retirement home nila pag sila ay tumanda na.
Ako, wala po po akong ka-makeup makeup. Um, nag-iikot because we have some visitors at sandali lang. Masaya silang nangunguha ng rambutan. Sandali lang, puntahan natin. Actually, nakakuha na sila. Pero, ang dami kasi. And, ang daming hinog doon sa taas. Ayan. Ayan yung mga hinog namin na rambutan. And ayun sila, may nag-iihaw sa likod. Ayan. So, have a happy Saturday. Enjoy your weekend. And, ito. Relax, relax, relax mode muna kami here at the farm. Magandang umaga, magandang tanghali, and happy, happy weekend. Magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon.
<laughs>
This is our rambutan.
Yep.
Hmm.
Ano?
Sarap han, sobra.
Matamis na?
Hmm.
Saya.
Hey, ang daming construction dito sa amin. Ah, wait lang. I'm gonna show you just a glimpse of Gary's batting cage na kinoconstruct ngayon. Sira. Ayan ang kanyang batting cage. And, uh, ayan, may kinoconstruct sa likod. Aming staff room.
Bilang padre de pamilya ay sinisikap din ni Gary na itaguyod ang kanilang farm dahil nga pagtanda nila ay dito na sila maninirahan. Meron siyang mga itinanim dito na kanilang inaani nga from time to time.
Color of the day, blue. Honey. Yes, we are here in Ballesteros, Cagayan. Nasa dulo po kami ng Pilipinas. And my honey is so happy kasi nakabalik siya sa kanyang hometown. Sa kanyang kinalakihan. Han! Hi! Ayan, dulo na ng Pilipinas!
Picture mo ako mag-isa dito para
I can't believe na nakarating ako dito.
Pumapasok pa rin naman itong si Bernadette Allyson sa showbiz. Katunayan ay mayroon nga siyang project sa kasalukuyan at kasakasama nga rin nila ang mga sikat na artista kagaya nga ni Melay.
Ah, zoom out. Ah, yung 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 third, yung third sasabay na lang sa ganun.
Oh my God, they're talking.
Ito, sino to? Sino to? Tapos ikaw. Tan tan tan. Lahat. Yes.
<laughs> Narinig ko yun. <laughs>
Masipag din talaga itong si Bernadette Allyson na magtrabaho, lalo-lalo na kapag binigyan siya ng project sa showbiz, hindi niya ito tinatanggihan. Kasakasama nga rin niya rito ang mga baguhan ng mga artista kagaya nga ni Melay. Kung ikukumpara kasi ay talaga namang napaka-classic at napakatagal ng artista ni Bernadette Allyson. Nagkakaroon nga sila ng mga tulugan kapag sila ay matagal-tagal sa taping at sama-sama sila sa isang kwarto ng ilan sa mga artista na kasama nila sa project. Kapag naman may free time ito si Bernadette Allyson at walang project ay ito ang kanyang ginagawa. Hindi pinababayaan ang kanyang sarili dahil nga nagkakaedad na rin, talagang minamabuti niya na magkaroon sila ng workout na mag-asawa at nakakatuwa rin si Gary Estrada dahil full support nga dito kay Bernadette.
Dahil nga hindi nagbabago ang kanilang relasyon, masaya pa rin hanggang ngayon, noon pa man na sila mga bata hanggang sa tumanda ay sila pa rin ang magkasama. Magka-join force talaga ang mag-asawa at nakakatuwa pa dito ay tatlo ang anak nilang babae na naggagandahan. Mas lalo silang napalapit sa isa't isa. Madalas nga rin mag-travel ang pamilya dahil nga ito ang kanilang me time together. Masayang masaya ang kanilang mga anak tuwing mag-a-abroad silang pamilya. Napaka-intact ng kanilang relationship. Maganda talaga ang ehemplo itong si Gary Estrada at si Allyson bilang isang mga magulang at sa mga artista nga na nagtatagal na mag-asawa sa showbiz. Sila yata ang pinakamatagal at hindi naghihiwalay. Matagal nga di nawala sa mundo ng showbiz itong si Gary Estrada, pero ang kanyang pagkagaling sa arte ay hindi pa rin nawawala. Katunayan, nagkaroon nga ulit siya ng project ngayon. At talaga namang pumatok din ang kanyang project at kumikita rin siya dito. Kaya naman talagang hindi nalalaos ito ang si Gary Estrada at ang kanyang asawa na si Bernadette Allyson.